Vic Sotto, walang maintenance sa edad na 71. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Vic Sotto na turning 71 na siya ngayong taon. Ayon kay Vic, sa edad niyang 70 years old ay wala pa siyang maintenance na tinitake sa katawan. Ito umano ang regalo ng Panginoon sa kanya na kahit senior na siya ay maayos na maayos pa rin ang kanyang kalusugan, kaya naman umano hindi niya inaabuso ang kanyang katawan. Sinabi pa nito na wala siyang problema sa hypertension at diabetes, pero may mga iniinom daw siyang food supplements at vitamins at iba pang natural health drinks. Bukod dito ay madalas din daw siyang magbike at maglakad-lakad at pagkain ng mga healthy food sa tamang oras para makatulong sa kanyang health. Nagbiro pa si Vic na sina Joey De Leon at Allan K ay may mga maintenance na, pero siya raw ay wala pa. Pero ayon kay Vic, hindi niya kayang sabayan ang kanyang misis na si Pauleen Luna sa pag-exercise dahil grabe daw ang ginagawa nito at tama na raw sa kanya ang paglalakad-lakad sa loob ng kanilang village at pagkain ng mga healthy foods. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.